Good morning! Ako'y maglilinis muna dito sa area ng pisonet. Introducing itong nga pala ang pisonet na sinasabi ko. 6 na units, mga langga. 24 hours na kaming bukas. Ito yung harapan ng aking tindahan. So, na-flex ko na ito. So, hanggang sa gabi ay ganito lang siya. So, ito lang yung pinakasarado. So, syempre may lock to sa loob. At ayan, ang aking mga player ay hinahayaan ko dito na mag 24 hours sila. Pero ayan, hindi nga sila umabot <laughs> ng hapon. Akala ko ay aabot sila ng hapon. Ating i-off para makapagpahinga naman itong ating kuryente. Ito nga ang kalat nila. So, every morning, nililinis namin to. So, si asawa mamaya ang mag-blower. So, at yun na, tanggalin. So, ano na natin itong mga naka-ano. So, ayan. Ito yung after ng ano, after nila maglaro ay hindi man lang marunong basta na lang aalis. Hindi man lang makasabit sa headset dito sa unit. Ayan. So, basta na lang ilalapag. So, bali si asawa na ang mag-ano nito, mamaya mag blower. Si binoblower namin to. Dati nung nasa ano pa ito, nasa lumang pisto, ang ano nito, ang lagay nito is so alikabok. Bali maalikabok siya masyado, mga langga. So, ayan. At ako yung mag-ano muna, magwawalis. So, lagay natin to dito, itong mga lumang mousepad. Never meet, di ko kaya limutin ka. Noon, magpakailanman, ako'y maghihintay. Kasama kung walang bumagyo. Yeah! Pa rin. Na ako ay napagod na sa'yo. Magawa. Kung di ko kaya limutin ka.
Ah, lakas ng hangin. Sana uulan na. Hello. Mga bagyo na des. <laughs> Lasuga sa hangin. Unos do, unos na. Lagong kayo na. Mamunitag doldol kay mo unlan. Ay, where is the love naman? Wa man, oy! Jaro. Ha? Naa si Tata. Ay, daro ay, kita ko sa kadzalzal. Hello guys! Welcome to my mini vlog. So ayan, yaw-yaw lang tayo dito kasi walang ganap. Mainit pa rin ang ano namin dito, mainit pa rin ang panahon. So, pero kahit mainit ay humangin naman siya. <laughs> May humangin. Ano ba talaga? Hello, good afternoon mga langga. So welcome to my channel, MarJo Brain 101. Full-time mom and sari-sari store owner pala. Yan pala ang description ng aking channel. So ayan, good afternoon everyone. Ayan, ipapakita ko sa inyo ang aking ganap ngayon <laughs> sa araw na to. Hindi masyadong mabenta ang ating mga paninda. Pero i-flex ko muna lang yung mga nag-iingay dito sa aking kapaligiran. Siyempre, ang aking mga manlalaro dito sa pisonet na masyadong makukulit, na mga maiingay. So, ayan ang aking mga player na mga maiingay. Ayan. Ano, cut lang pala natin kasi nakahubad ang tatlo. Hindi pala pwede may nakahubad.
A few inches later.
Hello! Good evening! So, ayan, magsarado na ako ng aking bakal na gate. Sarado na ako kasi wala nang player. Ayan. Ayan, wala nang player. So, magsarado na ako. Ayan, time check, alas 12 na. Diba, inabutan tayo ng alas 12 ng gabi. Sino bang hindi, ano, antukin sa ganitong oras lagi ang ano. Hello! Ayan, sarado na ang akong tindahan. So, wala na tayong players talaga. Ganito na nga kadilim ang ano.